Magandang araw guys sa inyong lahat. So nagkita naman po tayong muli dito sa ating channel. Nais ko pong pasalamatan lahat ng aking mga subscriber, mga viewers na patuloy yung panonood sa aking channel. Wish ko po guys na hindi po kayo magsawang magsuporta po. Maraming salamat sa inyo. Nais ko ding pasalamatan at i-shout out Hardiniano Roy from Santa Catalina National High School. Sir, maraming salamat sa suporta sa aking channel at sa iyong panonood. God bless po sa inyo, sir. Shout out din sa aking mga kaibigan sa Santa Catalina Tricycle Driver, Roving Tricycle Driver, body number 20. Shout out sa inyo, sir. Elmar Inyong, maraming salamat sa panonood sa aking channel at sa inyong suporta. God bless po sa inyo. Shout out din kay Jong Munoz, Roving Santa Catalina, number 38. Maraming salamat, sir, sa suporta sa aking channel at sa inyong panonood. God bless sa inyo, sir. Mabuhay po kayong lahat. So sa araw na ito guys ay may pag-uusapan po tayo guys. Bali guys, may sinukatan tayo dito. Bali ang gagawin natin dito guys, screen door yung sinukatan ko. Bali hindi po sa eskwalado. Yung lapad niya guys dito sa bandang taas, 36 3/4. Then sa baba naman, yung lapad niya ay 36 1/4. Yung sa patay niya guys, galing dito sa baba, sa flooring, hanggang dito sa taas, bali magkaiba din yung sukat niya. Nasa 83 1/8 siya. Sa kabilang gilid naman, dito sa patayo, galing sa taas, hanggang dito sa baba, ay 83 1/2. Ngayon, ang pag-uusapan natin, kung ano ba yung tamang gawin natin, kasi pagka na-assemble na natin yung screen door, talagang hindi siya mag-level guys. Malaki yung awang niya sa kabila. So, yun yung pag-uusapan natin kung ano ang dapat gawin.
Guys, ito yung sinukatan nating screen door. So i-focus natin sa camera yung mga sukat niya para maliwanag siya guys. Ayan, kung makikita nyo, so hindi po siya pantay. Dito sa bandang taas, 36 3/4 yung lapad niya. Sa ilalim naman, 36 1/4. Yung patayo, 83 1/8. Sa kabila, 83 1/2 siya guys. Bali, ito yung screen door natin pagka na-assemble na. Ito yung screen door natin guys. Pagka na-assemble na, ganito yung magiging hitsura niya. Kadalasan kasi ginagawa natin dito, kukunin natin yung pinakamaliit na sukat at yung i-assemble natin. Kasi sa tingin kasi natin guys, mas maganda naman talaga yung eskwalado yung gawa natin. So talagang kukunin natin yung pinaka level ng pintuan. Kaya lang ang problema, pagka kinabit na natin doon sa bahay ng customer natin, nagkakaroon siya ng malaking awang. Tulad nito, 36 3/4 ang taas, 36 1/4. So kadalasan naman, ang ginagawa ng mga installer, o kahit naman ako guys, kinukuha ko tong pinakamaliit na sukat. Ayan, so equal yan. 36 1/4 na kinukuha natin sa pag-assemble, pati dito, kasi kinukuha nga natin yung eskwala para hindi siya tatabingi. Kaya lang, pagka na-assemble natin to, kinabit na natin itong screen door doon sa job site, magkakaroon siya ng problema. At saka ito yung kadalasan na pinagtatalunan sa mga customer natin. Ang paliwanag na natin, kung ano yung pinakamaliit na sukat, yun yung kinukuha natin. Tama nga naman talaga guys. Pero may iba pa pong paraan na para maipasunod natin dito sa opening ng simento. So tulad po nito na hindi po siya libilado yung butas niya. Yung tayo 83 1/8, dito sa kabila 83 1/2. So talaga magkakaroon siya ng awang guys. Bali ang ginagawa ko po dito, Para po sa mga hindi nakakaalam, lalong-lalo na po sa mga nag-aaral lang ng glass aluminum installation, pwede natin itong ipasunod guys. Yung pag-assemble natin dito, pwede natin ito na maipasunod dito sa semento. Na kahit hindi man sa eskwalado, yung pinakabutas niya, pagka nagkabit tayo sa job site, kung titingnan natin, mapapantay yung screen door natin guys. So hindi siya gaanong halata. Bali, ang gagawin natin, so ito yung susundin natin. Yung 36 3/4, magbawas tayo dito sa taas, 36 3/4 sa lapad natin. Magbawas tayo ng 1/4. So ito, ang bawas natin dito guys, ang magiging cutting natin dito ay 36 1/2. Kasi bawasan natin ng 1/4. Dito naman sa kabila, yung magiging putol natin dito sa bandang ilalim sa lapad, 36 na lang po. Dito sa patayo, sa gilid, 83 1/8, mag-adjust din tayo ng 1/4. Bali, magiging cutting niya, 82 7/8. Sa kabila naman, 83 1/2, bawasan din natin ng 1/4 inches. So magiging ano siya guys, 83 1/4. Ang gagawin natin, markingan lang natin ito para hindi siya magkapalit-palit. Dito sa taas, lagyan natin ng up. Dito naman sa baba, lagyan natin ng down. Dito lagyan natin ng left, right, or depende sa inyo guys kung ano yung gawin yung palatandaan na hindi siya baliktad. Yun yung gagawin natin. Kasi para pagka natapos natin itong assemblin, itong screen door, pagka sinalpak natin dito sa opening ng simento, kung titingnan, magpantay yung gilid guys. Kung maisalpak na natin, kung yung paraan na sinasabi ko ang gagawin natin. Kasi mahirap naman talaga na lagi tayong nakipagtalo sa customer natin. Tama naman talaga na gagawin natin yung pinaka-eskwala niya. Kaya lang, yung mga customer natin, nagrereklamo kasi malaking awa nga. Tulad lamang nito, 36 3/4 siya. Yung diferensya dito sa taas, bali 1/2 siya guys. So mag-umpisa dito. Palapad, papuntang ilalim, pakitid na yan. Kung kukunin lang natin yung isang sukat na yung pinakamaliit at saka assemble natin. So mas magandang gawin, gaya ng sinasabi ko, itong apat na kanto, bawasan natin yan ng 1/4, 1/4 dito, 1/4 dito, 1/4 din dito.
At nang sa ganun, pagka nagkabit tayo doon sa job site, na isalpak na natin tong screen door, ay magpantay siya doon sa butas guys. At saka mayroon pa pong isang paraan. Pwede din natin na isuggest natin sa ating customer na para makuha natin talaga yung eskwalado niya o yung libilado ng butas, pwede natin gamitan to ng framing guys. Depende sa inyo kung anong framing ang gamitin nyo. Pwedeng 1x2, pwedeng 1x3 or 1x1, nasa inyo na po yan. Pwede natin isuggest sa customer natin. Kaya lang, mapamahal sila masyado. Kasi hindi naman pwede na ililibre lang natin yung framing ng screen door. Kasi pagka nagbibenta na tayo ng screen door, talagang screen door lang yon. Magdadagdag lang tayo ng framing, depende din yan sa customer at saka depende din sa sitwasyon na pagkakabitan natin. Yung sinasabi ko, pwede naman tayo mag-suggest sa customer natin na magdadagdag tayo ng framing. Kaya lang yung customer natin, depende na rin yan sa kanila o sang-ayon ba sila o hindi, dahil maliban sa presyo sa screen door, magdadagdag pa po sila ng presyo para sa framing guys. Pwede tayo magbigay ng suggestion sa customer natin. Kasi tayo naman ang nakakaalam. Pero pag sinabi ng customer na hindi na lagyan ng framing, so tayo na lang po ang gagawa ng paraan dito guys. Yun yung sinasabi ko, kahit walang framing, pwede nating maipasunod yung screen door sa pag-install kung yun yung gagawin natin. Kasi makikita naman natin sa tayo, kabilaan, magkaibang sukat, sa lapa din, magkaibang sukat. Yung apat na kanto guys ay mag-adjust tayo ng tigwa 1/4. Adjust tayo dito sa taas, 1/4 inches, 1/4 inches din, 1/4 inches, 1/4 inches din sa kabila. Para pag naisalpak natin, so magiging libilado sa tingnan guys. Kasi ang ginagawa ng iba, kahit na yung iba kasi naglalagay ng stopper dito sa screen door, dinidikit lang nila sa gilid ng SF101. Pag idikit lang kasi yung stopper natin guys sa SF101, kasi kadalasan na nakikita ko, angular yung ginagamit nila. Pag idikit kasi yung stopper natin sa SF101, pagka sinara yung pintuan o screen door, dito po siya tumatapal.
Dito po siya nagpipigil yung pinaka-stopper niya guys. Kahit na yun ang gawin natin, kung yung pamamaraan ang sundin natin, makikita pa rin natin na ito, galing taas, pababa, so makikita po natin na hindi talaga yan eskwalado. Kasi pagka naglagay tayo ng bisagra doon sa screen door, talagang nababatak yun guys. Kung yun ang gagawin natin na iiskwalahin natin yung pag-assemble natin sa screen door. Kasi mas magandang tingnan pag naglagay tayo ng stopper, dito talaga ipapasok natin sa loob guys. Ayan, paikot po yan. So nakaliteryo siya dapat. Hindi yung naglalagay yung iba ng stopper na pagka sinara yung screen door, dito lang siya pumapalo. So kahit na yung mang gawin natin, pangit pa rin siyang tingnan kasi hindi nga iskwalado yung pintuan. Ang mas mabuti ng gawin, gaya ng sinasabi ko guys, na itong apat na kanto, yun na lang gagawin natin. Hindi na natin ito i-eskwala. Kung ano yung nakasulat, yun ang gagawin natin. Mag-adjust tayo ng 1/4 yung apat na kanto. Para pag kinabit na natin itong screen door, so kung titingnan, level po siya guys. Pwede natin na maipasunod sa simento. So yun lang po ang maibahagi ko po sa inyo. Kung kayo po ay may katanungan, paki-comment lang po guys para masagot ko po yung mga tanong nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sa next video po natin, abangan nyo guys. Marami pa po tayo mga i-upload na video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa inyo guys.